Hello! Uy, ako na pud. Musta naman ito mga kalawasan diha na padulong na ma-expired. Uy, kuya man kay kagsuot, nakatiktak man ka. Asa man ka mo adto? Hala, dili na tiktak, butas na. Outfit check. For today's video, kay wala may klase karon, tapos naaman ako mga pag-umangkon, nag-request sila magpaluto sila atong gulay nga kapayas kay lami daw kaayo to kaunon, labi nagsagulan og tinapa. Busa, unsa pa man akong gihulat, gikuyugan nako sila nangadto og lati, unsa man buhaton nato? Tara na, mga lag taglati, mangita tag kapayas. Og diri ami nangagi sa sagingan kay hawan kay bagnot kayo dito sa pikas og daghan mi nakit ang mga bungang prutas.
Di ba na pwede?
Wala pwede kay pasok. Yasok pa manan. Yasok.
Di po na makaon kay naman ni medisina.
Napakita.
Og natripan sa akong pagumangkon tong puso sa istanpil ko, naingon niya na gulayon daw. Ana ko sa iyahan na dili to pwede magulay kay daghan nag medisina og di pud na siya magulay.
Dato kong gingon na naay minteryo. Na moagi mi diri. Og magok mo bangon na managan mi mabian si tali.
Bahala ka bara.
Og diri na lang mi nanguha og kapayas tong gikuhaan nako ni Agi kay hawan og duol pa jud, dili nami mahago-hago. Unsa pa man imong gihulat, manguha na ta.
Tumira sa tres. Eh, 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 eh.
Pila ka ba kutukaon?
Kulang ka. Kulang pa ni. Dag.
Og wala jud na kontento ako ang pagumangkon, gusto niya daghanon daw og luto.
Og human na mig panguha og kapayas. Manguli na pud mi.
Og kini ang isa nako pagumangkon na nako po siyag damang.
Sige, mahimo jud kang spider girl. Tingana lang si Papa, magpilit-pilit na ko sa dingding.
Og nakaagi mi diri sa punuan sa durian. Gilantaw namo ang ilalom pero wala joy tagak, hawan kaayo. Hahay. Og mao ning nakalamang basta naa ka sa bukid nagpuyo, ratsada tanan, basta imong magian sama aning sili.
Di ba na maki page?
Uy, king iring to ba?
Oo.
Ano
Unsa yung kalimtan nimo, Al?
Wala. Ay, oh, gago ang kapayas. Halaga bilin si Toto, basta kang kapayas di lang.
May gani wala ko kadalag sundang kay nakadala pa putuling saging. Hala, unsa man tong tinguga to?
Huy.
Nagunsa man kadiha dong?
Di agyanan mo di sugod ko dito anta.
Og nagingon ako mga pagumangkon, padalion daw kog luto kay gipanggutom na daw sila. Busa ako gidali-dali na pud nako ni og asikaso para madali na pud ko og luto. To dugay pa kay na siya to, gigutom na jud ko kaayo. Ay. Gamay na lang para mabuang nako ani. Oh, naluto na ang inyuhang request. Pangaon mog dagan ha. Bye bye.